Kidlat News Updates.
Sa ating mga balita, Philippine Eagle Uswag natagpuang patay sa Cebu. Six required teaching hours policy ng Department of Education inalmahan ng Teachers Group. Comprehensive Anti-Cybercrime Law isinusulong ng DICT.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Pumanaw na ang Philippine Eagle na si Uswag matapos makitang wala ng buhay at palutang-lutang sa katubigang sakop ng Ponson Island, Pilar, Cebu. Sa isang Facebook post, inilahad ng Philippine Eagle Foundation o PEF na namatay si Uswag dahil sa pagkalunod. Batay sa x-ray at necropsy ng mga otoridad, wala silang nakitang bali sa katawan ng agila o maging tama ng bala mula sa airgun pellets at nasa 4 hanggang 5 araw na rin itong patay. Hinihinalang ang malalakas na pag-ulan at hangin na dala ng southwest monsoon ang siyang nagpatumba sa magiting na agila. Nanawagan ng isang teachers group sa Department of Education o DepEd ng konsiderasyon sa kanilang polisiya na nagdidikta na kailangang maglaan ng 6 na oras ang public school teachers sa pagtuturo sa mga classroom sa kanilang 8-hour shift sa isang araw. Sa House Committee on Basic Education and Culture meeting, tinawag ni Teachers Dignity Coalition o TDC Chairperson Benjo Basas ang workload guidelines sa DepEd Order No. 005 Series of 2024 ay physically challenging para sa mga guro. Anya, maraming guro ang nagsabing higit silang napapagod dahil dumami pa ang naging hawak nilang sections sa ilalim ng matatag curriculum. Isinusulong ng Department of Information and Communications Technology o DICT ang pagkakaroon ng isang comprehensive law para sa lahat ng cyber-related offenses. Idiniin ni DICT Secretary Ivan John Uy na kailangang bumuo ng gobyerno ng mga komprehensibong polisiya para tugunan ang mga suliranin sa cybersphere. Diin ng kalihim, mas epektibo kung mayroon isang all-encompassing law kaysa sa iba't ibang magkakaibang mga batas ukol dito. Binanggit ni Uy bilang halimbawa ang Singapore na may tinatawag na online harm law na sumasakop sa lahat ng ginawang krimen sa internet. Kasama rito ang phishing, deepfake, misinformation at iba pa. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.